Welcome sa Landas ng Pag-asa. Alam mo, yung Panginoon, pinapaalala sa atin ngayon, huwag daw tayo matakot pag kung yung mundo, ito yung mga pag-iisip, pananaw ng nasa kapaligiran natin na kontra sa mga tinuturo sa atin ng Diyos. Yun yung mundo sa Gospel of John. Sinasabi niya, itong mundo na to daw, magagalit sa ating mga disipulo. Unang-una, sabi niya, hindi naman tayo pwedeng maging mas dakila pa sa ating Panginoon. Kung yung Panginoon nga natin mismo, si Jesus, galit sa kanya yung mundo kasi ginagawa niya yung tama. Nagmamahal siya ng kapwa, matapat siya sa kanyang tungkulin. Sinasabi ng Panginoon, kung yan ang ginagawa mo, huwag kang magulat kung galit sa iyo yung mundo. Huwag tayo matakot. Ang mundo natin ngayon, di ba? Pinapalakpakan ng mga mali. Ang mga <laughs> hindi dapat palakpakan. Ang pandaraya, pagnanakaw. Siguro naman, kung tayo gumawa ng tama, huwag naman sumakit ang loob natin kung galit sa atin ang mundo. Hindi ba? Mas okay na yung Panginoon natin natutuwa na ginagaya natin siya. Gumagawa tayo ng tama sa kalagitnaan ng karanasan na minsan galit sa atin ang mundo. God bless, ha?